Bansang Indonesia handang tulungan ang Pilipinas kontra sa China hinggil sa isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang naging pangako ng mismong presidente ng Indonesia na si Joko Widodo sa pagbisita nito sa ating bansa. Kasunduan sa pagpapalakas ng Defense Cooperation at Border Security ng Southeast Asia, muling inirenew ng mga leaders ng Indonesia at Pilipinas at ang pangunahing layunin nito ay upang ipagtanggol at protektahan ang ating mga teritoryo at exclusive economic zone na inaangkin ng China sa bahagi ng Timog Silangang Asya. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Disclaimer lamang sa ating mga masugid na taga-subaybay, hindi po ako newscaster o tagapaghatid ng balita. Ang mga video na ating ina-upload ay pawang mga historical events na maaaring naganap o nangyari na at sa aking palagay ay maaaring magbigay ng importanteng kaalaman para sa maraming mga Pilipino. Para sa mas mga konkretong mga balita, mas mainam na kayo ay manood sa mga pinagkakatiwalaang news outlet sa ating bansa. Magkasunod na nabigyan ng kalayaan ang ating mga bansa, ang Indonesia noong 1945 at ang Pilipinas noong 1946. Matapos nga ito ay nabuo na ang isang magandang relasyon sa pagitan ng ating mga bansa noong 1949. Sa ngayon ay halos 7 dekada nang nagtutulungan ang Indonesia at Pilipinas. Sa inabahaba nga daw ng panahon ng pagiging magkaibigan, napakarami na ng mga pagtutulungan at kooperasyon ang nagawa ng ating mga minamahal na mga bansa. Maituturing na isa sa mga matalik na kaibigan ng Pilipinas ang bansang Indonesia dahil na rin sa dami ng pagkakapareho ng ating mga bansa. Kabilang na nga dyan ang pagiging isang arkipelago, pagkakahalintulad sa mga salita at marami pang iba. Alam nyo ba na sa sobrang lapit nga lang ng ilang mga lugar sa Mindanao sa border ng Indonesia, napakalaking porsyento ng mga naninirahan sa ilang mga lugar sa bansa ay mga Indonesians. Noong kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Pablo sa Visayas at Mindanao noong 2012, agad na nagbigay ng $1 milyong na donasyon ang Indonesia sa Pilipinas. Dagdag pa rito ang mga tone-toneladang mga relief goods para sa mga biktima ng bagyo. Gayon din noong 2013 kung saan nagbigay nga rin sila ng tulong sa bansa para sa mga naging biktima ng Super Typhoon Yolanda.
Samantala, noong 2006, nagpadala naman ng tulong ang Pilipinas sa Indonesia na makaranas ito ng dilubyo dahil sa napakalakas na lindol na tumama sa Yogyakarta na ikinasawi ng 5,700 na mga katao. Sa pagpasok nga ng 2024, mas pinalakas ng Indonesia at Pilipinas ang pagtutulungan lalo na sa paglaban at pagtuligsa sa ginagawang pang-aangkin ng China sa mga teritoryong nakalatag sa South China Sea. Sa pagdiriwang na ika-75 anibersaryo ng pagkakaibigan ng ating mga bansa, dumalo ang mismong presidente ng Indonesia na si Joko Widodo sa selebrasyon na ito na ginanap sa Maynila noong Enero ng taong kasalukuyan. Dito nga ay tinalakay ang mas lumalalang tensyon kung saan parehong apektado ang Indonesia at Pilipinas sa pag-angkin na ginagawa ng China sa ilang mga teritoryo sa bahagi ng South China Sea. Sa kabuuan ay tinalakay ng mga lider ng ating mga bansa ang mga plano upang mas palakasin ang political and security katulad ng border issues, regional and global issues, economic cooperation at iba pang napakaimportanteng mga bagay na parehong makakatulong sa Indonesia at Pilipinas. Matatandaan na noong 2022, sa pagbisita ng nooy kauupo pa lamang na presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos, muling inirenew ng ating bansa ang 1997 Defense and Security Deal sa Indonesia. Kabilang sa kasunduan na ito ang Joint and Combined Training Activities, Cooperation on Border Securities, Information o Intel Gathering at iba pa. Sa kasagsagan ng mainit na tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas, inialok ng Indonesian President kay Bongbong Marcos ang state-of-the-art na anti-submarine aircraft na gawa ng Indonesia para bilhin at magamit ito ng Philippine Navy sa mga sinasagawang pagpapatrolya lalo na sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyan, nakabili na ang Pilipinas ng dalawang AW-159 Wildcat anti-submarine helicopters na kayang mag-detect at umatake sa mga illegal na submarine na pumapasok sa ating territorial waters. Ang aircraft na ito na nabili ng Pilipinas ay nagmula sa Italy. May plano pa ang Pilipinas na bumili ng mga karagdagang aircraft na panglaban sa mga submarine. Kaya naman inialok ni Widodo ang kanilang anti-submarine aircraft na idinevelop sa tulong ng bansang Espanya. Kung sakaling bibili nito ng Pilipinas, siguradong magiging malaking tulong ito sa misyon ng Philippine Navy, lalong-lalo na pagdating sa ating exclusive economic zone. Isa pa sa malaking tulong at suporta na napirmahan ng Indonesia at Pilipinas ay may malaking kinalaman sa posibleng crisis sa enerhiya ng ating bansa.
Kung inyong matatandaan, tinalakay natin sa ating mga nakalipas na video ang papaubos na na resources ng Malampaya Natural Gas Field. Isa ito sa mga producer ng liquefied natural gas o LNG na siyang nagbibigay naman ng supply sa malalaking power plant sa Luzon na siya namang nagbibigay sa atin ng supply ng kuryente. Sa ngayon ay sinabi ng Department of Energy na nasa critical na ang level ng supply ng kuryente sa ating bansa at talaga namang ramdam na ramdam na ito ng bawat mamamayang Pilipino na umaaray na sa palagiang pag-brown out at sa taas ng presyo ng kuryenteng ating binabayaran. Sa napirmahang Memorandum of Understanding, nagkasundo ang ating mga bansa na susuportahan ang isa't isa lalo na sa mga krisis pagdating sa enerhiya katulad nga ng coal and LNG supply upang kahit papano ay maibsan ang mas lumalala pang problema ng Pilipinas sa usaping pang-enerhiya. Sa pagpasok ng bagong yugto ng pamunuan sa Indonesia sa pagkapanalo ng bago nilang leader na si President-elect Prabowo Subianto, ipinangako nito na ipagpapatuloy ng kanyang administrasyon ang magandang relasyon at maging ang patuloy na pagpapalakas ng alyansa ng ating mga bansa. Sa pag-uusap sa telepono nina Presidente Bongbong Marcos at Indonesian President-elect Prabowo na uupo sa pwesto sa Oktubre ngayong taon, binati ni Marcos ang bagong halal na presidente ng Indonesia. Magandang naging usapan ng dalawang mga lider at sa katunayan, interesado ang bagong halal na lider upang makausap ng personal ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas upang mapag-usapan na rin ang patuloy na pagpapalawig at pagpapaganda ng magandang relasyon sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas. Sa ngayon, ang Pilipinas at Indonesia ang itinuturing na mga fastest growing economy sa Southeast Asia. Inaasahang magpapatuloy pa ito sa mga susunod na 10 taon. Sa pagtatapos nga ng first quarter ng 2024, nananatiling mataas ang momentum sa pag-unlad ng ating ekonomiya at ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. At sa pagkakaroon nga ng magandang relasyon ng dalawang mga bansang ito, siguradong marami pa ang mga kooperasyon at pagtutulungan ang magagawa upang palakasin at mapaunlad pa ang isa't isa. Bago natin tapusin ang video na ito, shout out po sa pamilya ni Sir Carlos Java na nasa Jeddah, Saudi Arabia, sa kanyang misis na si Ma'am Jingjing at sa kanyang anak na si Keanu Carl na nasa Cebu City. Shout out na rin kay Filipina Vlog, Rain McNavs at kay One Spot na kasalukuyang nasa Pyongyang, North Korea. Ingat ka po dyan, boss. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro ay mag-subscribe. Like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.